Hindi po kami against sa motorcycle taxi. Ayan, babalikan ko na naman yung gwapo na yon, si Mr. Roy Ikaw. Kasi kaya ako nasusundot yan, kasi yan po ang lumapit sa akin na meron silang apps para matanggal po yung habal-habal. No, hanggang ngayon, nandun yung mga naghahabal-habal. Ang masama doon, pati yung ibang transport group doon, nagtatawag na rin ng pasahero, hindi na dumadaan dito. So ang nangyayari po, sabi namin, bakit hindi pahuli? Eh, ang sino raw magpapahuli, hindi kaya. Ang sabi ni Asec Vigor, kaya namin hulihin, pero hindi naman pwedeng doon na lang yung tao namin. Totoo naman. MMDA. Bakit hindi yun huli ng mga tao nyo? Ang sabi ng PITX, wala kaming karapatan. Kayo ang pwede.
I would assure naman na ginagawa naman po namin yung efforts para manghuli po.
Eh kung ginagawa niyo efforts para manghuli, bakit tuloy-tuloy pa rin yung paglaganap ng mga habal-habal sa iba't ibang sulok ng Metro Manila, maging sa probinsya?
Kaso lang, if I may, Your Honor, opo, sorry po. Ganito po yung nagiging problema kasi minsan. Meron pong mga TNVS apps yan. May mga bago na pong habal-habal ngayon na style.
Okay.
Hindi po tumatanggap na ng mga bookings yan. Ang gagawin nila, magtatawag ng pasahero. Pero meron silang TNVS, nakaregister sila.
Whoa, whoa, that's something new.
Ipapakita lang po nila yung TNVS nila, hindi na sila kolorum. That's why ang isa pong ano namin is sana doon mismo sa at the application level, doon nila tignan mismo, doon nila salain. Kasi nakakapagpapasok po sila ng mga riders na talagang akala mo napakatino, pero kapag tumagal na sa inyo yan, hindi nyo alam, kayo yung ginagamit lang yung pangalan nyo, pero naghahabal-habal yung mga yan.
I have to admit that merong pa nga mga ibang mga pasaway na gumagawa po niyon. Pero we have certain algorithms in place na chine-check po yung online activity. Doon po na nakakahuli po kami. So, binaban po yun.
Anong ginagawa niyo pag nahuli niyo? Okay.
And we sent out regular mystery passengers to be able to determine also randomly kung meron mga nangyayaring ganun. So talagang malubhang parusa yun sa app po namin.
At ang nakakatakot po dyan, sila ay nagtawag ng pasahero, nagsakay at nagkaroon ng aksidente. Hindi mababayaran, sisibakin ng angkas, pero anong gagawin ng MMDA and LTO? Anong parusa?
Yung sa amin po, kung ano po yung corresponding penalty po nung violation niya, traffic violation, pinapabayaran lang po pag na-affirm.
Kayo po, Attorney Mendoza, peligro to. Dapat taasan yung multa.
Yes, Your Honor.
Breach of franchise po ang offense, so yung penalty is a fine po.
Breach of franchise.
Opo. So, fine na po yun.
Okay. So, magkano po yung multa doon? Magkano yung, ano yung parusa?
Now, di ko lang ko memorize, Mr. Chair.
Dapat taasan yung parusa.
Sa MMDA, Mr. Chair, if I may, 2,000 po ata.
Siguro taas-taasan pa.
Kasi delikado ngayon, eh, pag na-aksidente yung pasahero, eh, hinabal-habal niya, hindi makakover sa insurance ng angkas.
So one of the practices po kasi na nangyayari is yung mga TNVS drivers na may pumasok na na booking, minsan kino-convince nila yung commuter na i-cancel yung booking. 'Di ba may commission ang TNCs sa mga booking, 20% I think.
Correct.
So, ang mangyayari, yung entire amount ng fare is pag-uusapan na lang ni passenger at ni rider. So, that will also create a risk kasi nga, in effect, hindi na namomonitor ang journey na yon at hindi na makakover ng insurance in case may emergency na mangyari.
Pag nahuli, sinasabi na member sila ng TNVS pero minsan walang booking na nakikita po.
So, ginagawa niyo ba yon, Attorney Dumlao, ng inyong mga tao sa MMDA, maging sa LTO, na kapag nahuli, tulad sinabi mo, halimbawa, illegally parked, so hihingin lisensya, at pag sinabi niyang kami ay hindi naman habal-habal, kami ay angkas, titignan niyo kung may booking wala.
Doon po yung concern.
We have not yet encountered, Your Honor, yung ganong issue, but we will look at it, Your Honor.
Kasasabi mo lang sa akin kanina, kapag meron kayong nahuli na naghabal-habal, all they do para makaiwas ay sasabihin kami ay taga-TNVS.
May mga bago na pong habal-habal ngayon na style.
Okay.
Hindi po tumatanggap na ng mga bookings yan. Ang gagawin nila, magtatawag ng pasahero. Pero meron silang TNVS, nakaregister sila. Papakita lang po nila yung TNVS nila, hindi na sila kolor.
O ngayon sabi mo, wala pa kayong nahuli.
Hindi po, yun po yung merong initial violation.
Kinikengkoy mo kami dito, ikaw naman.
Opo, Your Honor.
No, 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 no. Ikaw na mismo nagsabi. Kaya nga, kanina, dahil nagsuggest si Mr. Ryan, sabi mo, kailan may violation muna para masita namin kung talaga naghabal-habal siya o hindi.
Yes, Your Honor.
So, kinampihan kita doon. Ngayon, binalikan kita. Kung meron na kayo nahuli, sabi mo, wala pa kayo na-encounter na ganun situation.
Well, I am not aware, Your Honor. Baka mali lang po ako dun sa.
Kung ganon, tama yung mga natatanggap ko mga impormasyon na patong ang ilang mga taga-MMDA sa mga habal-habal na yan, kaya hindi sila pinanguhuli.
As to the data, Your Honor, hindi ko po kabisado kung ilan o kung ano na yung mga nahuli.
Well, sir, alam mo naman mag-hearing tayo rito, Attorney Dumlao.
But
Eh, sana lahat ng mga data na possible na alam mo magiging topic at itatanong sa'yo, dapat alam mo. Tapos dapat hindi ka nagbibitaw ng mga salita na something na you're not really familiar with.
I apologize, Your Honor.
Equip us on paano namin mahuli. And tama po yung sinabi kanina, information campaign. Kasi po, if we will do our part sa information campaign, especially yung sa insurance or also yung mga risks that happens if you do that, I think we have done our part. Mas taasan lang natin ng level sa information on the part of the players.
I would require you within this month, dapat meron na agad kayo mga ganong klaseng information. Umpisa natin sa social media.
Definitely po, magtutulungan po kami sa Facebook ng LTO, LTFRB, and also our players. Siguro po, if we do that for the next 2 weeks po, medyo malaking impact po agad to on that habal-habal concern po.
Okay. Yes.
We'll call a meeting po, Your Honor.